Hi guys, good morning. Happy Friday morning here in the Bulacan. Luto tayo guys ng simpleng munggo guys. Meron tayong baboy, hiwain na po natin na maliliit. Ito ang ating munggo, siling green, sibuyas, bawang, kamatis, asin, paminta, talbos ng malunggay, chicharon, kalabasa, at meron tayong alugbati dyan guys. Maglalagay lang ako dito mamaya ng cubes at gata guys. See you mamaya guys. Ilalaga muna natin yung ating munggo. Hi guys! Good morning again guys. Ito na po ang ating munggo guys. Malambot na po siya. Nandyan natin yung ating asin, paminta, yung ating baboy na hiwa na malunggay. Ay hindi, ah, alugbati, malunggay. Ang ating gata, chicharon, kalabasa, at yung ating mga sangkap, sili, bawang, kamatis, sibuyas sa cubes. Meron tayong mantika guys. Ready na po. Maglalagay na po tayo ng mantika guys. Ay, sorry. Ang aking mantika pala hindi pa naka-open. Lagay tayo ng mantika. Pwede na po yan guys. Lagay na po tayo ng ating kamatis, sibuyas. Lagay na natin si kamatis, ang ating bawang. Sama-sama na po natin sila guys. Lagay na natin yung ating pork. Lagay na po natin yan ng asin, tsaka paminta. Isama na po natin yung ating cubes. Mix lang po natin guys. Hayaan po natin itong maluto muna guys. Maglalagay nga po pala ako ng kunting patis. Takpan po muna natin ito guys. Balikan na po natin ito guys. Okay na po yan. Lagay na natin yung ating kalabasa guys. Lagay na natin si kalabasa. Ilagay ko na rin yung ating munggo. Masarap ito guys. Haluin lang po natin. Tapos maglagay na po tayo dito ng gata. Isang gata lang guys ang inilagay ko.
Mag-additional lang ako ng kunti, kunting tubig from sa gata na ating yan, hugasan ko na. Ilagay lang natin yung ganun guys. Takpan lang po natin ito guys. Balikan natin ito mamaya. Hi guys, tingnan na po natin. Okay na po ito guys. Malambot na itong ating kalabasa. Lagay na po natin yung ating chicharon. Isa lang ilalagay ko guys. Silagay na natin si alugbati. Lagay na natin po yan. Lagay na natin si alugbati. Ang sarap. Ilagay na natin yung ating malunggay tsaka siling green. Lagay na natin si malunggay. Mix lang po natin ito guys. Lagay lang po natin. Haluin lang po natin ito guys. Takpan lang po natin ito saglit kasi saglit-saglit lang po maluluto yung ating gulay. Takpan na po natin guys. Buksan na po natin guys. Ayan na po yung ating munggo with kalabasa tsaka gata guys. Yan na po, pwede na po yan guys. Off na po natin. Thank you for watching. Sana po gayahin po ninyo ang aking simpleng munggo guys. Thank you.